Isa ang internet sa pangunahing bagay na ginagamit ng mga tao, kumpanya at iba pang sektor ng teknolohiya sa mundo. Isa ang internet sa nagbibigay ng mabilis ng impormasyon at mga datos sa lahat ng tao na gumagamit nito. Alam nyo ba mga katoto, sa ilang araw o buwan ng internet ay posibleng mawala ito? Tama, ang iyong narinig mga katoto, dahil sa paglakas ng enerhiya ng araw magkakaroon ito ng malawakang solar flare na posibleng tumama sa ating mundo sa taong 2024. Ayon sa mga scientifico at mga astronologist natin, posibleng magkaroon ng storm flare or solar flare sa mga susunod na taon base sa katayuan ng araw. Kung sakali man mangyari ang solar flare sa mundo, ano-ano naman kaya ang pwedeng mangyari sa mundo? At ano ang epekto nito? At yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Mahalagang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik, hindi ko nais na pilitin ang sino man na maniwala sa video na inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari po kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakontentuhan. Ang video na ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinion at suggestion bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Kung mawawala ang internet, magkakaroon ng malalaking epekto sa maraming aspeto ng ating buhay. Narito ang ilang mga posibleng epekto. Komunikasyon. Ang internet ay naging pangunahing paraan ng komunikasyon para sa maraming tao sa buong mundo. Kung mawawala ito, maaaring maging mahirap ang pag-uusap at pag-uugnayan ng mga tao, lalo na ng mga pamilya at kaibigan na nasa magkabilang bahagi ng mundo. Edukasyon. Maraming paaralan at mga estudyante ang umaasa sa internet para sa kanilang edukasyon. Kung mawawala ito, maaaring maging mahirap ang pag-access sa mga online learning materials at iba pang educational resources. Negosyo. Maraming negosyo ang umaasa sa internet para sa kanilang operasyon, marketing, at transaksyon. Kung mawawala ito, maaaring maraming negosyo ang maapektuhan at maaaring mawalan ng kita.
Impormasyon. Ang internet ay isang malaking mapagkukunan ng impormasyon. Kung mawawala ito, maaaring mawala ng mga tao ng access sa napakaraming impormasyon mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pag-unlad. Ang internet ay nagbibigay ng oportunidad para sa pag-unlad at pagbabago. Kung mawawala ito, maaaring mabagal ang pag-unlad sa maraming mga larangan, lalo na sa teknolohiya at imbensyon. Ngunit kahit na mawala ang internet, may ilang alternatibong paraan pa rin para makapag-ugnayan at makakuha ng impormasyon. Maaaring gumamit ng tradisyonal na paraan ng komunikasyon tulad ng telepono at sulat. Maaaring magtayo ng mga community centers kung saan maaaring mag-access ang mga tao sa mga impormasyon at edukasyon. Maaari rin tayong maghanap ng iba pang paraan at teknolohiya na maaaring magamit kahit na wala ang internet. Sa kabuuan, kahit na mawala ang internet, may mga paraan pa rin tayo para makapagpatuloy sa ating mga aktibidad at makapag-ugnayan sa iba. Subalit mahalaga pa rin na pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng iba't ibang paraan ng komunikasyon at akses sa impormasyon upang mabawasan ang epekto ng pagkawala ng internet. Ang solar flare ay isang malakas na paglabas ng enerhiya galing sa araw na nagdudulot ng pagbabago sa magnetic field ng Earth. May ilang mga potensyal na epekto ang solar flare sa ating planeta. Auroras. Ang mga solar flare ay maaaring magdulot ng mas magandang northern lights at southern lights na kilala bilang auroras. Ito'y maaaring maging magandang panoorin para sa mga tao ngunit maaaring makasama sa power grids at sa mga satellite systems. Magnetic field disruption. Ang solar flare ay maaaring makabawas o makapagdulot ng abnormal na magnetic field na maaaring makaapekto sa electronic devices at sa communication systems. Ito'y maaaring magdulot ng panandaliang disruption sa mga satellite communications at sa mga GPS systems. Radiation exposure. Ang mga astronaut at iba pang mga tao na nagtatrabaho sa kalagitnaan ng outer space ay maaaring ma-expose sa mas mataas na antas ng radiation kapag may solar flare dahil nababawasan ang proteksyon mula sa magnetic field ng planetang Earth. Habang may mga potensyal na epekto ang solar flare, hindi naman ito dapat katakutin ng malubha. Ang mga pambansang space agencies tulad ng NASA ay patuloy na nagmamanman at naghahanda para sa mga ganitong pangyayari. Ang mga teknolohiya at sistema ay binubuo upang matugunan ang mga epekto ng solar flare at maaari tayong magkaroon ng advanced warning system para sa mga solar activities. Sa pangkalahatan, ang solar flare ay bahagi ng natural na siklo ng ating araw at habang may mga epekto ito, may mga paraan naman upang matugunan at maghanda para rito. Importante rin na magkaroon tayo ng tamang kaalaman at pag-unawa tungkol dito upang maibsan ang anumang pangamba o agam-agam na maaring dulot nito.
Hanggang sa susunod nating mga talakayan ay pag-uusapan naman natin kung kailan unang nagkaroon ng solar flare sa ating mundo. At kung bago ka lang sa channel ko ay marahil na mag-subscribe ka na at pindutin natin ang notification bell para sa mga bago kong video. Hanggang sa muli mga katoto para sa bago namang impormasyon at kaalaman na para sa inyo. Ito po si Katoto. Maraming salamat po.